Oh, minsan kuya may ano, may maririnig ka na ano, yung may umiiyak, may humingi ng saklolo.
Yung parang
Nagpakita sa amin tapos tumingin lang sa amin, tapos ano, tumirik lang yung mata, tapos ano, dumaan sa gitna namin.
So, totoo po talaga na may mga multo talaga sa
Oo, yung mga kaluluwa na di na dadasalan, yung mga kaluluwa na ano, hindi na kanang bumibisita. Natin yan kuya, may nagbibenta dito ng mga ano, mga illegal na mga ano, negosyo, ganyan. Kung pangalan, ako si Maria Carmelita Cavite, aka Maricar, 29 years of age. Taga lumad ako, taga Guadalupe, Cebu City, pero sa ngayon nandito kami sa Calamba Cemetery.
Ilang years na po kayo dito?
Ang mga 4 na taon. Caretaker kami sa mga burol, tagalinis ng mga burol.
Mm.
Tagabantay ng burol, ganyan. Mga anong klaseng pasikot-sikot sa ano, yung paraan para makapera kami.
Pero ano po, bago po dito, ano pong trabaho or ginagawa niyo?
Sa hindi pa kami nagmi-maintain ng ano, ng mga burol, ano, tagalinis lang kami ng ano, burol. Wala pa kaming ano, hindi pa kami nagke-caretaker. Tagalinis lang kami ng burol, tagasunod kung may bumibisita.
Mm.
Ganyan lang yung ano, yung paraan ng pera namin.
Pero ito na po yung parang ginagawa niyo po pa talaga dati pa po talaga na
Sa ano, sa ngayon, ito na yung nakagisnan naming trabaho, yung paraan ng pera namin. Pero yung husband ko, yung ano, yung asawa ko, ano, taga ano ng nicho, taga gawa ng nicho. Sa noon dito kami nakatira, pero ano, lumipat kami sa Guadalupe.
Dito sa Calamba.
Oh, dito sa Calamba, dito kami natutulog noon, pero ngayon ano, lumipat na kami.
Ilang taon na po kayo dito?
Mga 4 na taon. 4 na taon na kami ano, nanirahan dito.
Kumusta naman po yung buhay po ninyo at bilang ano po,
Minsan masaya pag ano, pag maraming bumibisita kasi ano, marami kaming nalilinis. Pero minsan ano, kanang mingaw, kanang walang bumibisita.
'Pag gano'n po, 'pag wala pong bumibisita, ano po yung parang ginagawa po ninyo? Kunwari mahina po yung kita, gano'n, ano po yung
Ano, kanang yung kiss cake, kanang yung kikisin namin yung kandila, tapos ibebenta.
By kilo.
Malaki naman po yung kita doon.
Hindi, ano, 25 lang yung kilo. Yung kung kumikiskis kami isang araw, may ano, may 8, may 8 kilo, may 7 kilo, para pamigas, pang-ulam.
So, yung pag, ano po, bilang isang caretaker tsaka pagkiskis sa kandila, yan na po ang ano, bumubuhay sa pamilya niyo.
Oh, yan na ang bumubuhay namin. Yan na ang nakakatulong sa pamamaraan ng pera namin.
Magkano po yung kinikita niyo like let's say isang araw po gano'n?
Sa isang araw, kung maraming bisita isang araw, mahigit 500. Pero kung walang bumibisita, may 150 lang, 200.
So 'pag ano po ba, 'pag undas po marami po talagang ano dito?
Oo, marami. Ano, maka-ano kami, maka 5,000. Mahigit kung may maraming magpapatrabaho sa burol, maka 10,000 kami. Ano kan nasa di pa kami ng asawa ko ngayon, may ano, may ka-live-in ako na taga Calamba rin. Tapos siya yung nagbenta, siya yung hinanap ng mga pulis, tapos ako yung nakunan ng mga ebidensya kasi ay, tapos sa akin hindi ko naman alam na may ebidensya na nakatanim sa bahay nila. Tapos ako yung nandun, ako yung kinuha ng pulis. Dapat siya yung hinanap, dapat siya yung ano, yung siksikupin, siya yung dadakpin.
Kayo po?
Na-shock ako, natulala, hindi ko alam yung gagawin ko kasi di ko naman alam na may ano siya, may itinanim ng mga ebidensya dun sa bahay nila. Tapos ako, wala akong kaalam-alam. Natulala ako, hindi ako nakasagot. Pag ano ng pagdakip ng pulis, natulala lang ako hangtod pagdala ng presinto. Tapos di ko na, sabi nila, pinaano nila ako, pinangakuan nila ako na ano, papiyansahan nila ako, pero di nila hanggat sa na ano na ako, naalta na ako sa ano, sa Kalunasan, sa female dormitory. Tapos nag isang buwan, di sila bumisita, mga isang taon, di sila nagpakita, hindi sila nagparamdam, hanggat na ano, nakulong ako ng 3 years, ng 3 taon.
Nung nasa kulungan po kayo, kamusta naman po yung trato po sa inyo sa loob po, maayos po ba or
Mahirap, mahirap makibagay sa mga tao doon kasi di mo alam yung mga asal nila, may iba't ibang mga ugaling ipinapakita.
yung mga trato po ng pulis, ano po, okey naman po ba or
Okey naman, strikto sila, ano, kanang mapapanto nila yung mga ano, mga tao doon. Yung ugali mo dito sa labas na masama ka, pagdating mo sa loob, ano, maano yung kuwan ano mo, ugali mo.
sa loob po ng 3 taon po, may mga kuwento po ba kayo ano parang mga kadalasan nangyayari sa loob po, like meron bang gulo lagi, gano'n po?
Oo, sa 3 taon ko na nakulong sa ano, sa female dormitory, ah, Ano, kanang mahirap, labi na wala kang pera, wala kang dalaw, wala kang mapupuntahan doon kapag nagugutom ka. Tapos ano, kanang wala kang makain, gutom na gutom ka. Tapos ano, di mo mamalayan na mainit na ang ulo mo kasi kulang ka ng pagkain. Mahirap dun, kuya.
Yung nararamdaman niyo kapag ano po, yung wala pong bumibisita sa inyo po, ano po?
Ano, malulungkot ka, matamlay ka, di mo maisip mo na lang sa sarili mo na hindi ka na mahal ng mga pamilya mo, na hindi na sila nagpaparamdam sa'yo, na nalilimutan ka na, ganyan, yan ang ano, nararamdaman mo. Yung nag-aaral pa ko, ang ano ko talaga sa buhay, mag-HRM ako. Nang mapasok ako sa mga bisyo, ano, naging ganito na yung buhay ko. Kung may chance lang na ano, mag-aaral ako. Eh kasi doon sa ano sa kulungan ako doon sa female, ano, nag-eskwela man mi didto na kanang ALS, nya graduating man ko, nya sa paglaya na nako, naputol, nag-stop na yung ano, yung pag-aaral nako. Kay kinahanglan man nga mousab kana, kailangan na bumalik ako sa ano, sa enrollment sa unang araw. Di katulad sa ano, kulungan na graduating na ako tapos di ako nakagraduate kasi lumaya ako.
Pero ano po, may chance naman kayo na ipagpatuloy yung pag-aral niyo dito sa labas.
Oo, oo. Kasi may ALS dito na nagtatanggap din, nag-e-enroll pa. Pero sa ngayon hindi pa ako makapasok kasi yung anak ko hindi kasi ano, walang makabantay. Na di modul og lain.
Ilan po yung anak niyo?
Apat.
Apat.
Pang-apat siya.
Yung first po, ano po?
Ano, nandun sa ano, sa mama, sa ano, sa asawa ko.
Ilang taon na po yung first?
12.
Tapos yung ano po, last.
10. Tapos yung ano, yung pangatlo, ano, 6.
Tapos
Yung pang-apat is 1. 1 taon at 7 buwan.
Meron po ba kayong pinag-aaral po sa kanila ngayon?
Oh, meron. Yung ano, yung grade 4. Yung pangatlo ko. Ay, yung pangalawa. Nandun sa mama ko.
yung panganay po.
Ano, wala dito, nandun siya sa bukid. Malayo sa akin.
Bakit po siya, kung matanong lang po, bakit po siya nasa bukid? Ano po
Ano, kinuha siya ng ano, yung mama ng asawa ko. Kasi alam nila na ano, hindi ako makabuhay kasi wala pa akong trabaho dun.
pong feeling po na ayun po, nalayo po sa ano?
Ano, masakit, pero nakita ko naman yung ano, yung future ng anak ko na Maayos yung buhay niya doon. Yan, tinanggap ko na lang kahit malayo siya. Ano, matagal na ako hindi na nakakita. Last, nakita ko niya mga ano, mga 7 years old. Ngayon ano, 40 na. 14 years old na siya ngayon.
Ano pong pangarap po ninyo para sa mga anak po ninyo?
Yung may chance ako na ano, yung makaano ako, yung makaangat ako sa buhay, ako silang tapokon, mag-usap mig balay.
Nung alam niyo po na para makakalaya na po kayo, ano pong reaksyon po ninyo nung unang labas po ninyo?
Ano, masaya, di mo ma-express yung feelings mo.
Ano pong ano, una po niyong ginawa nung nakalaya po kayo?
Nung ano, pumunta ako sa mama ko, tapos ano, nagpakita ko sa anak ko.
Ayun, balik po tayo dito, po tayo sa kulungan, 'no. May mga kwento po ba kayong kaganapan po dito? May yung parang
Oo, minsan kuya may ano, may maririnig ka na ano, yung may umiiyak, may humingi ng saklolo, ganyan.
may mga hindi po ba kayo makakalimutan na nangyari po dito?
Oo, yung ano, yung nagpakita sa amin tapos ano, kanang tumingin lang sa amin tapos ano, yung tumirik lang yung mata, tapos ano, dumaan sa gitna namin, sa harap namin, ganyan lang.
So, totoo po talaga na may mga multo talaga sa
Oo, yung mga kaluluwa na di na nadadasalan, yung mga kaluluwa na ano, hindi na kanang bumibisita.
totoo po ba yung mga minsan po yung mga ano diyan, mga puntod-puntod po, meron po bang mga nagnanakaw po gano'n? Meron.
Oo, meron kuya, meron yung ano, yung mga drill, yung mga salamin, ano, tapos binebenta sa iba para magkapera, yung mga taong wala nang magawa sa buhay, yung
Ano po ba yun, parang saan po ba ginagawa yung parang pagka-ano lang po, yung mga napapabayaan na po na puntod, gano'n po?
Oo, may ano, yung napababayaan na ng mga burol.
Mm. Ano po ba
Pero may iba naman kuya, di paiba-iba yung pamamaraan nila kuya, kahit na may ano, may pamilya na bumibisita lagi, minsan kinukunan din.
Opo, kahit anong mga sikreto po dito, gano'n. Kahit anong tsismis po.
Ay, di naman natin yan kuya, may nagbebenta dito ng mga ano, yung mga ano, mga illegal na mga ano, negosyo, ganyan.
Pero di naman po ba siya yung parang lantaran talaga na
Yung una lantaran nang madakip na hindi na naman tumatago na, patago na. Kanang ang masasabi ko sa ano, yung mga taong mapataas yung ano, sige tawagan natin kanang mapagmataas. Yung mga taong mapagmataas, wag niyong i-down yung iba kasi di mo alam kasi bilog ang mundo, di mo mamalayan na ano, mag-aano rin sila, magle-level up din sila. Wag niyong pandirian yung iba, ipantay niyo ang tingin niyo sa lahat. Huwag kayong mapagmataas at huwag niyong masamain yung ugali niyo kahit mayaman kayo o hindi. Ganyan lang.
Um,
Mga ka-off the record, gusto nyo pa ba ng ibang malupit na istorya? I-click nyo lang ang mga video na nasa screen. Maraming salamat!